What is up sa inyo mga boss madam? Ito po ang ating day forty-nine para dito sa ating The fourth Street Food Park and Car Wash. Sobrang dami nang nagtatanong, ano na nga ba ang status ng ating food park? At dahil nga dyan mga boss madam, magbibigay ako ng another update dito sa ating food park. Yung dalawang unit po sa front, yung isa po dyan is occupied na or meron nang magre-rent. Pero yung isa po is available pa. Pumasok naman po tayo dito mga boss madam, dito sa ating ibang unit. Meron po tayong anim na unit and yung tatlong unit po dyan is occupied na. Meron pa pong tatlong available. Which mean meron pa po tayong tatlong available. Sa mga gusto pong mag-rent, i-P M nyo po ako dito sa aking page. Nandito na po ang ating common area. Diyan po natin isa-set up ang mga tables and chair. And dito rin po ang ating comfort room. At syempre, dito rin natin ilalagay ang resto bar. Nasa unang vlog ko pa lang ay sinabi ko na. Ganon din po ang ating car wash. Napakalawak po ng area na ito mga boss madam. At sigurado pong marami pong magpupuntahan ng mga customers dito. Kaya ini-invite ko po kayo na mag-rent po dito sa amin. Maraming maraming salamat po. See you sa mga susunod na vlog. Sheesh!